Yun, shout out po sa nagdala dyan, no? Kay lalo lalo kay Kapitan Roda at kay Chief Rico, no? Rico Hermoso, no? Shout out po sa inyong lahat dyan, lalo lalo sa mga tropa natin dyan. Sa, sa lahat ng mga nagdala dyan. May mga hayop niya namin, no? Hey.
Good morning, good morning mga kamamay. Welcome back again mga kamamay, no? Update natin si Dose. Yan, galing sa Masbate. At uh, pagkatapos daw nito mga kamamay ay sasakay naman ng mga dangerous cargos. At uh, andito pa rin si Tres, baka mamayang hapon or mamayang uh, liwanag maalis ano. Si Cinco, uh, nandiyan po si Cinco. Si Natasha tsaka si Oliva, no, naka-standby. Si Natasha mga alas nuwebe na yun mga kamamay ang uh, schedule. Yun. Good morning, good morning, good morning po sa inyong lahat mga kamamay. Solid subscribers natin dyan, viewers. Yan, good morning po. Nagbukas ng bukang liwayway, oh. Yan. So yung sa langis, oh, continuous pa rin yung ano, operation nila. twenty-four hours ang ano, operation. Grabe. Sipag talaga, no. Yan na si Dose, oh. Time check tayo mga kamamay, uh, alas singko kuwarenta y kwatro, no? Si Dose nandito na sa Port of Lucena. Oh. Tingnan natin ang si Dose kung marami bang oh, sakay. Pero puno ng ano, tracking, oh. Pero laging puno yan, tracking. Pero pasahero, uh, medyo luwag pa siguro yan. Marami namang capacity niyan. Ang ganda yung mga rooms niyan eh. Ang mga cabin pala. So yan na mga kamamay, no. So yun, sa mga hindi pa nakapag-subscribe dyan, mga viewers natin dyan, no? So paki-subscribe na po mga kamamay at uh, pa-support na po po ang ating uh, YouTube channel, no? Uh, Jomer Official Vlogs. Huwag niyo pong kalimutan i-hit ang notification bells para lagi po kayong updated sa mga videos natin mga kamamay. Sa lahat ng mga kaganapan dito sa pier, no? Mapaulit-ulit man yan, no, no, hindi, ay lahat ng kaganapan may ipapakita natin sa inyo, no? May update kayo sa mga biyahe. Ayan. Okay. So sana may mga bago pang parating na barko, no? So sabi-sabi nga mayroong parating pero kaso matagal matagal pa. Ayan, no? Mas malaki pa daw dito kay Doce. So malalaman natin kung uh, yung actual na nandito na, no? At uh, yung ibang barko pinagpapahinga na at uh, may ayusin lang, pakukondisyonin, no? Si ito si Tres, mag uh, ano na yan, mag dry dock na yan. Nyari. Ah, sige, sige. Ayan na mga kamamay, oh. So timing na ano, uh, walang walang nagpapasok na sasakyan. Oh. Yun, shout out po sa nagdala dyan, no? Eh, lalo lalo kay Kapitan Roda at kay Chief Rico, no? Rico Hermoso, no? Shout out po sa inyong lahat dyan, lalo, lalo sa mga tropa natin dyan. Sa, sa lahat ng mga nagdala dyan. May mga hayop yan namin, no? Okay. Ah, Subok no.
Meron pa doon?
Ha?
Meron pa doon.
Pasok na kayo.
Gilid lang ha, gilid!
<laughs> Ayan o. Dami pa yan, dami pa. Ano, mabantay na ako. Nakabalagbag. Kabalagbag yung ban, no? Yun, shout out kay Cap Roda. Yun na nasa taas, oh. Kapitan Roda. Yun. Ah, Jed, dito mo na. Sama kita sa vlog. <laughs> So, yun yung mga pinsan ko. Nandito na, oh. Oh, yan. Ah, Jed, <laughs> kaya pa. <laughs> Galing pa sa Visayan, mga kamamay. At yun yung aking mga kalugar. Ayan, oh. Yan, pinsan ko yan, pinsan, oh. Pinsan. Ito, oh. Mga pinsan ko yan. So yun mga kamamay, no, na nandun na yung mga pinsan ko, ah, nagalis na. At sana ah, ingatan po kayo ng Panginoon at ingatin kayo, no? At sa hanggang sa pagdating nyo doon sa Batangas, sa pag uh, paglalaot nyo, ingat po kayo palagi. So yun, uh, dito na ulit tayo, no? Papakita si Dosi, si, si Dosi, mabiyahe uli ng uh, Marinduque. Ganun kasi yun mga kamamay, pagka dumating siya ng uh, linggo ng umaga, ibabiyahe siya ng Dangerous papunta sa Marinduque. Kaya ang mga karga niya ay ito, papakita ko sa inyo. Let's go.
Ang tinatawag na dangerous mga kamamay, no? So ibig sabihin yan, mga flammable ang uh, ikakarga. Yan. So kagabi si Onse nag-dangerous, pa Marinduque din. Ito naman pa ano yan, uh, Marinduque din, no? So lahat pala ito, isang kumpanya lang ito, P L I, P L I. Yan o. Yan mga P L I yan o. Yan o. Yan. So naglilinis pa, no? So sana maabutan natin tong ano, pag pull out at gawa ng uh, pa out na rin ako, no? Yan o. Jeff, good morning. Yan o, nililinis yan o.